Pabili po, may tinapay po kayo?
Tinapay? Oo. Ayan, marami naman dyan. May ano, ayan oh. Mga wafer, dewy donut. Ano ba gusto mo?
Isa nga po nito, tsaka ito po. Magkano po lahat?
Ayan, bali, ano, dalawa kukunin mo. 14 yung isa, tsaka 16. Bali, 14, tsaka 16, 30 lahat.
Ah, sige po, ito po.
Ah, okay. 50 pesos yung na-receive ko. Bali, ayan ba yung kalabaw? 20 yung sukli mo, oh.
Ay,
Thank you, ah.
sige po. Ate, meron po atang nakaiwan ng 50 nyo. Baka po maano to.
Ay, oo. Yan yung bumili ng yelo kanina. Naku, salamat ah. Thank you, thank you. Napaka-honest mo talaga. Salamat ah. Sana lahat ng kabataan katulad mo. Nakalimutan ko talaga yung binayad kanina. Sige, salamat ah. Thank you talaga.
Walang ano man po, ate. Sige po, una na ako.